Fyang, tumakbo ka na palayo. Kakalabas mo pala ng bahay ni Kuya as a big winner. Ang dami mo nang kinakaharap na issues. Huwag mo nang ituloy kung ano yung iniisip mo or kung ano yung sinasabi ng mga taong nakapaligid sa'yo. Patunayan mo na hindi totoo yung mga ini-issue sa'yo before. Mas malayo pa ang mararating mo as a solo artist. Or kung gusto mo talaga ng love team, make sure na win-win ang effect nito sa career mo. Mas maraming lalaki ang pwedeng i-love team sa'yo na makakatulong din na maboost ang career mo pa dito sa showbiz industry. At may nabasa pa ako dito ah. So ang sabi, alam ba ni Fyang na hindi totoo ang seven years na relationship ni Red Flag? Alam ba ni Fyang na cheater din si Red Flag? Alam ba ni Fyang na before entering P B B, may girlfriend si Red Flag? Alam ba ni Fyang na ginamit lang siya ng side ni Boy para ma-build image ni Red Flag? You're such a blip, Red Flag. Ayan. Hindi ko na papangalanan kung sino itong red flag na to, pero I think meron naman kayong idea kung sino to. Itag nyo siya dito kung gusto nyo. So Fyang, kung ako sa'yo, tatakbo na ako palayo kung ayaw mong madamay bumagsak dito sa ship na ikaw lang naman ang bumuhat since day one. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa mga issues na kinakaharap ni Fyang ngayon? Kung gusto nyo ng ganitong phone case sa tinapay, check out nyo na yung yellow basket sa baba.